Huli naman. Thank you, Lord. <laughs> Buti na lang eh. Nagtsatsempo natin dumadaan.
Sabi ko sa'yo eh, diyan ka lang, maupo ka lang dyan eh.
Hindi kaya pag nakaupo.
Ah, di ba kaya?
Hindi makita. Swerte. Okay po. Hmm, laki. Hmm. Okay po. Ang ilo.
Bata, may natitira pa pala.
Uh, thank you, Lord.
Saan ang galing sa likod mo?
Pabun mo, bumaba. Haba oh. Uy. <laughs> Dito pa lang, swerte na. Okay, umangat, angat mo nga sa akin yung huli mo. Para may thumbnail naman kita. <laughs> Ayan, umuwi na sila. Tingnan, tingnan po natin yung huli nila. Oh.
Dali lang, di ko alam kung mayangat ko eh.
Oh, hindi daw nila alam kung may aangat. Sobrang dami. Eh, siya po yung nakabungad. Uy, grabe oh. Hindi na mabuhat nga oh. <laughs> Grabe. <laughs> Uy, malaki pa sa'yo ah. Grabe, di na kaya. Meron na ata fifty kilos pre ah. Pinakyaw mo. Laki. Grabe, lalaki ng huli niya. Oh, duluhan.
Oo. Ito nga, eh, lumusong ako eh. Masama naman yung pakiramdam ko. Mako na oh.
Ah, oh. Naku po. <laughs> Karami na rin nila huli. Biglang babaw ba?
Oo. Doon dumadaan, umaalulod lang yung ano.
Eh, kailangan makahabol man lang. Uwi ka na yan.
Aantayin ko si Mang Robin, hindi pa eh.
Ah, sige, pumunta na ako ron. Sayang naman. Baka makahabol pa ako.
Dito ka na dumaan.
Saan?
Dito.
Ah, naroon doon lang sila.
O, dito lang sila gawin eh.
Hindi, doon lang ako sa tapat, sa pinapunta.
Andun pala sila. Layo. Marami daw sa gilid-gilid. Mga common, sana nga makadali tayo. Kachempo sana tayo. Bigyan tayo ng magandang blessing ni Lord. Yan. Kahit na late na tayo. Doon sila kami, oh. Dami namumutok. Ah, eh, lulusog din naman ako, kaya so, medyo late lang. Sige, sige. Bumabakat po pala. Eh, subok, subok. Bahala na si Lord. Bibigyan tayo. Pero bigyan sana tayo. Eh, naku, putik na na. Lalim. <laughs> Putik. Putik naman. Kalalim naman pala ng putik.
Hingal. Wala na hangin. Ang Ruben, hinintay ka ni Kuya Jomar ah. Hinintay ka ni Kuya Jomar. Masama daw pakiramdam niya.
Dito ka, marami nang gagaling dyan sa kaliwa kanan na yun, no?
Huh.
Ayun, no? Eh, maagulod, oh. Yung maagulod na yan, yan, yan.
Grabe na palang putik.
Ayun, oh. Maagulod siya. Yun na, umaakit na.
Napapagod ako ah.
Oy, basta alis na ito nga. Tatamaan na yun.
Huh. Naubos yung lakas ko pre. Makatama pa kaya tayo niyan.
Brad, kaya mo. Nauna na yun.
Nakatulog ata kayo. Nakatulog ata kayo.
Sa amin nung nakasalubong namin.
Ah, si Alex.
Takbo, abang may tubig.
Huh. Oh, Mang Ruben.
Ah, pumunta niya.
Ay, nako. Grabe. Ubos ang lakas ko. Nako, kalahating sako na pala pre.
Ha?
Kalahating sako na pala.
Oo.
Grabe pala hinuli nyo.
Ay, brad, eh. Ayan, Mang Ruben.
Ah,
Yan, tayo, sabi mo.
Nauna na kayo, ayan na. Banat, no.
Tanggal yung sima ko.
Eh, unahan mo yung kwan, agulod.
Ah. Ah, buhangin pala yan.
Hindi, basta buhangin na ba, pre? Umaagulod yan, banatan mo.
Ah, buhangin, no?
Basta umaagulod.
Yeah.
Eh, pa, tay. Eh na, bumalik na. Yeah.
Huh. Panghawit.
Pre, yan, malaki yan, pre. Yan, yan, malaki yan. Basta umaagulod, pre, yan eh.
Dami yung huli, oh. Ay, kalahating sako na yan.
Hindi, hindi.
Laki nun.
Maliliit na nga yan eh. Kanina, puro halimaw yung...
Nadali niyo na yata lahat eh. Yung halimaw.
Puro, puro gabata, pre, no?
Ayaw po bang gabata?
Ayan, sa, sa kanan mo, diyan ka mag-aabang. Andiyan yung mga magulod, diyan ang gagaling. Hinahantay lang namin dito. Ganyan lang yan. Eh, pre, ayan, ayan, kalaki, oh.
Layo na.
Speed shooting ka ngayon dyan. Wala, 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 ayo.
Layo na.
Ayan lang yan, maraming dadaan. Traffic pa sa EDSA.
Kailangan pala niya nakalubog yung ta tama.
Kaya.
Oo. Pareho. Gaano kaya kalaki?
Palit lang, pre.
Ayun oh, oo, eh, kahit na. Ayaw mo pa ba yan? Ang dami niyo ng huli ah. Ayos yan. Kailangan makahuli na rin tayo. Hindi pa natin kabisado yung galaw nila.
Ano, ano ba, eleven?
Nine lang to.
Ah, nine, pares tayo.
Mm, tagal na rin. Ayun, oh, bumarega na. Tulin.
Yan, malaki yan.
<laughs> Hula pa lang yun. Ayan Mang Ruben, ayan na.
Tara.
Hula lang yun.
Ganun talaga yun, sasalubungin nyo lang.
<laughs> Wala, hindi pa. Subok pa lang. Unang putok, wala.
Testing.
Kaya din. Uy, nakachamba din. Kaso, napunta sa ilalim ng... Oh.
Malaki yan ah, yung ngiti niya.
Ayan, sana ma. Malaki nga. Ito na siya. Ito na. Ito na, natanggal. <laughs> Natanggal. <laughs> Ay, buset. Uy.
Ang laki nun.
Sayang. Nabunot pa. Sayang. <laughs> Hindi para sa akin. Nabunot. Buena manong tira pa naman eh. Ay, huli sana.
Mga kadiskarte, naubusan natin battery ng GoPro. Ayan, nakadali na tayo. Kaya hindi na po tayo nakapag ano, iwan pala natin ating ano, charger ng, ay charger yung isang battery. Ito po yung dating natin ginamit. Inubos lang natin laman bago natin charge kasi. So yun si J, dami na huli oh. Grabe. Sako, kalahating sako na. Tayo isa pa lang. Bali tatlo na sana. Kaso na nakabitaw po yung dalawa. Hindi na puruhan, malaki. Ito maliit lang kaya napuruhan. Abang-abang ulit tayo.
Oh.
Mga kadiskarte, nakahuli ulit tayo. Yan, hindi na po natin maanuhan. Laki na po oh. Laki na po. Yan oh. Yes. Sana dagdagan pa. Hindi tayo makaporma oh. Andito tayo sa gitna ng ano, yun po sila oh. Dami lang huli. Ta naubos ng battery yung ating GoPro. Kasi di natin nadala isa. Kalimutan. Yan, sige. Abang ulit tayo. Ayun, kalaki oh. Okay. Hindi natin ulit ito. May kalawa na tayo. Diskarte, nakadali na naman ulit tayo. Ayan, okay. Silver po. Dumaan. Umiikat lang tayo. Manghilo na po. Kaya lang, napakahirap po ng sitwasyon natin. Hindi natin mahawakan. Hello. Yes. Dude, wala tayong pang ano eh. Wala pang pang vlog. Eh, huli naman.
Sa gitna ng tubig, oh.
Thank you, Lord.
Kababaw pa yung
<laughs> Ang apat. Uh, buti na lang eh. Tsetsempo natin dumadaan.
Sabi ko sa'yo eh, diyan ka lang, maupo ka lang dyan eh.
Hindi kaya pag nakaupo.
Ah, di ba kaya?
Hindi makita. Swerte. Okay po. Hmm, laki. Hmm. Thank you po. Milo. Uy, thank you, Lord. Buti lang bubuhay pa po paminsan-minsan yung ating GoPro. Hmm. Thank you. Kapat na rin sa wakas. <laughs>
Bata, may natitira pa pala.
Uh, thank you, Lord.
Saan ang galing sa likod mo?
Papun mo, bumaba. Haba oh. Uy. <laughs> Dito pa lang, swerte na. Okay, thank you, Lord. Uh, panlima.
Huhuli ka naman dyan.
Hmm. Yan, buti na bubuksan pa natin kahit paminsan-minsan ating GoPro. Yan, okay, patayin natin uli. So ayan mga kadiskarte at uh, inaabang-abangan natin yan. Balik-balik lang po yung mga isda. Yan, dyan. Dyan dumadaan po papunta ron sa taas, pababa. Kaya inaabang-abangan ko po silang dumaan dyan. So ayan, hintay-hintay po tayo. At uh, bigla na lang po siya sumusulpot. Kaya lang po sobrang Iilap nila. Pagka nakita po ako, biglang kakaripas po sila ng langoy. Pabalik or pa paatras. Yan, kaya yun po yun. Oh, parating na naman po. Oh. Nababanaag ko po sila. Kaya lang, pag nabanaag nila ako, ang bilis silang kumaripas. So, ayan po. Ayan. Ayun, yun, kumaripas na po. Oh. Napakabilis. At uh, hindi pa natin gaano nababanaag eh. Bigla na lang po mag uh, naunahan tayo ng ano niya, pakiramdam. Napakabilis po ng pakiramdam ng isda. Kaya kailangan uh, anuhin. Ta kailangan talagang pagtiyagaan natin na abangan. Kaya ayan, buti nga po't nabubuhay pa natin yung GoPro kahit pa paano. So kaya puro cellphone lang po, hindi natin makuhanan dahil nga uh, hawak-hawak natin yung cellphone. Kaya bago po natin makuhanan ay naputokan na natin. So ayan, may naabangan naman tayo. At uh, malaki na naman po yung papababa niyan. Yun, yun, kumaripas na naman po. Oh. Napakalaki. Hindi natin maputok-putokan kasi ang bilis. Yan, yun, yun. Oh, kumaripas na. At uh, kailangan ma-tiyempo natin ng mabuti. Kailangan lang eh, tiyaga-tiyaga lang para matamaan natin siya. Yun, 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 yun. Babanatan ko na yan. Yun, nadali ko po yan. Kaya lang po, nabunot po yan eh. Kaya, ayan.
Po, kaliskis lang po natira. Okay lang. Sige, tira pa rin.
Kaya mga kadiskarte oh. Ito lang po, inaabangan natin dumadaan. Yan lang. Yan lang, napakalaki oh. <laughs> Uy, swerte, swerte tayo. Laki oh. Ayos. Magwawala kasi makiririnig tayo. Napag-abangan ko lang po dyan, dumadaan sila. Galing dun. Sila si Matinik, ang dami na nilang huli. Kalahating sako na pumahigit. Pero tayo naka kahit pa paano. Yan, sulit daw tayo. Hindi tayo lugi dyan. Hintay-hintay pa rin tayo dito. Yung iba po nag-alisa na, yung ibang mabalik sa iyo, meron pa isa doon. Sa dulo. Iba andun. Ma, ayun iba. Eh, sana mayroon pa. Para sulit. Okay, abang-abang pa tayo. Ta, dumadaan lang po yung mga isda. Hinihintay lang namin dumaan. Maganda rito kuryente. Biglang ko kuryente pag dumaan. Pero ayos na po ito tayo. Tiksay lang tayo para marami matirang isda.
Oh, naka na pre. <laughs> At ako wala pa. Ah, tsatsaga pa ako. Uwi na raw sila. Bago ka umangat, angat mo nga sa akin yung huli mo. Para may thumbnail naman kita. <laughs> Ayan, umuwi na sila. Tingnan, tingnan po natin yung huli nila. Oh.
Dali lang, di ko alam kung maiangat ko eh.
Oh, hindi daw nila alam kung may aangat. Sobrang dami. Eh, siya po yung nakabungad. Uy, grabe oh. Hindi na mabuhat nga oh. <laughs> Grabe. <laughs> Uy, malaki pa sa'yo ah. Grabe, di na kaya. Meron na ata fifty kilos pre ah. Pinakyaw mo. Laki. Grabe, lalaki ng huli niya. Sulit na sulit oh. Talaga naman. Ayos. Talagang jackpot. Ayan. Uh, huli na nila ex-Matinik tsaka yung kasama niya. Sulit na sulit. Uwi na raw sila. Si Mang Ruben walang huli pero umuwi na kasi yung kasama niya. Dinagnat. Kaya nakauwi sila. Pero ayun, ginamit ni Jay yung baril niya. Eh, nakaisa naman si Mang Ruben. So tayo mag-iabang-abang pa tayo. At uh, baka sakali bigyan pa tayo ni Lord dito ng blessing. Hindi pa naman tayo nalit naman tayo ng dating kaya okay lang yan. Ayan, tsaka pero solid na rin po ating huli. Sige, abang-abang pa. Karte, nabaliktad na po. Andun, tinangay na po yung ating karete. Nalaglag po ako. Po. <laughs> Dahil nga, kaka, madali ko, tinangay po yung ating karete. Eh, rin na yung sima ko, andun na yung isda. Baliktad na. Andun yung karete, tinangay. Paloob natin dito. Ito na po. Ayan isda. Ayan na, baliktad na. Ito na po yung ating, lagay ko yung tali muna dito sa isang nating ano. Ayan o. Ano, choice po tayo. Wala pong bat, karga yung ating GoPro. Kaya, yan na pong ginagawa natin. Laki oh. Ayos na rin. Nasa three foot na rin po yan. Okay.
Uy, bye-bye. Oh, bye-bye muna.
Uwi na sila. Uwi na sila. Tayo naman, ano, mabanat.
Oh, dalawang, dalawang.
Ay, hirap na hirap si ex-Matinik. Uy, <laughs> grabe. Woo. Ngayon, dyan ka na lang. Hindi ka na makakausad dahil ang lalim po ng putik.
Lulubog ako dito.
Grabe. <laughs> Hanggang bewang po. Kaya, yan, hirap na hirap din siya mag, ano yan, mag-aahon. <laughs> Ay, nawawa ka. Sigurado isang oras po bago makaalis. <laughs> Kukuhanin muna natin para baka may dumaan na naman. Sayang. Muna natin. Oh. Kasama yung ating karete. Punggok pero taba. Hmm? Hmm, laki po. Six matinik, hirap na hirap. Yan, magdusa ka. Hinula mo, hinuli mo lahat ng isda, yan. Hirap na hirap ka ngayon, iahon. Ay! Ayaw, pauwi na sila. Ay, salubungin mo. Kunin mo lahat ng isda. <laughs> Yung pare mo, ayan, sumugod. <laughs> Hindi na siya makanda usad-usad. Yan, sige po, sige po. Puputok na ulit tayo. Hmm. Sobrang dami. Ah, sobrang lalaki ng mga karpa. Oh. Ha? Buti na i-open ko pa yung camera pa paminsan-minsan. Mga kadiskarte si Johnny pala, oh. <laughs> Ako, kasi dumadaan lang po, makalubog po yan. Kaya di natin makita mabuti. Pero marami pa rin po. So napakarami na po natin napawalan. Kada, ano, dami na po nakawala sa atin, sa ating mga hinuli. Hindi po natin mapuruan, malalaki po. Ayan, nadali natin janitor. <laughs> Akala ko common na naman. Panay po common ang dumadaan. Kaya sana swerte pa rin tayo. Sige po. At, uh, ito nadali natin. Tayo uli natin ng dumaan na malalaki. Mga kadiskarte, nakahabol na naman tayo. <laughs> Laki. Uy, laki na naman. So, inahabol natin doon. Mga dito po, napakarami na po natin nakawala. Napakarami na po natin nakawala. Ay, meron na naman po. Ay, ay, laki oh. Uy, ay, laki oh. Uy, uy, laki, laki, laki. Wait lang. Wait, nadali na naman natin. Ayan. Nadali na naman natin. Uy, uy, laki. Lagay ko na po isa. Ayan. Ayan, dami na po natin. Lalaki. Hmm? Hindi po ito ganun kalaki po, pero grabe naman po. Oh, dahil pa po. <laughs> Nagwawala po sila. Kahit napakarami natin nakawala. Ah. Ang dami pa rin po natin nadadali. <laughs> Nagpaiwan kasi tayo. Ah. Wala na tayong kalaban, pero hindi na tayo magkandamayaw. Hindi na po natin magkanda ano yung huli natin. Hindi na po natin ma... <laughs> Kasi ang dami po. Hindi ko alam kung alin puputukan. Sa dami ang dumadaan. Ah, gumit na kasi tayo dito. Oh. Hindi tayo mapak sa water lily. Ang pahirapan na ito pag uwi natin. Yung dadaan na kasi natin, grabe yung putik, gabewang. Bahala na, basta mahalaga may huli. Okay, ilagay ko na naman yung isa.
Diskarte, ito na naman. Uy. Grabe. Laki po. Yun oh. Ilang ahon na naman. Uy, grabe. Isang problema, di natin po ma, ano, hindi natin makidkid kasi wala pa tayong tagahawak ng ating camera. Tsaka ubos na ba yung battery kasi. Bahala na. Basta mahalaga, parami ng parami tayo. Hmm. Okay. Hindi pa po natin na ilalagay ito isa. Mas malaki po ito isa na to. Hmm. Hindi pa po natin na ilalagay yung isa oh. Ito oh. Hmm. Hindi pa natin ilalagay ito. Mas malaki po. Hmm. Grabe. Uh. Yung mga diskarte. Thank you, thank you. Uh. Hindi mo kandamayaw. Pakarami. Uh, yung pa, oh, dami lalaki, you know. Grabe oh, umaahon na oh. Sige lang, sige lang.